Hello, baby girl. Yan. Ako po. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Uh, this is the day of the moment of the truth. Yan, araw ng January eleven, twenty twenty-five mga kainags, ano? Araw ng Sabado. <laughs> Tulog pa yung diwa ko. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Bali, alas kwatro ng madaling araw. Ayan. Alas kwatro ng madaling araw. Biyahe kasi natin papuntang San Francisco, California ay alas siyete mga kainags ng umaga. Kaya <laughs> grabe. Ilang oras lang yung tulog namin, ano? Especially ako. Umuwi ako ng bahay. Dumating ako sa bahay siguro mga eleven. Ha, tapos natulog ako ng twelve. Gising ako ng three, three fifteen ng madaling araw. Ligo. Pero naka-impake na tayo kaya good to go na. Tapos hinihintay na lang natin si Mahal na Reyna tsaka yung bunsong prinsesa natin. Tapos yung panganay natin, isusundo, susunduin tayo dito para ihatid tayo sa airport. So, ano, uh, first time ni Mahal na Reyna ngayon makakapunta ng U S mga kainags, ano? Uh, masaya tayo para sa kanya. Matutuloy din sa awa ng Panginoon. Although merong <laughs> wildfire sa Los Angeles. Buti na lang sa Los Angeles lang. No? Mukhang, mukhang wala nang wildfire. Mukhang namatay na. Yeah, pero San, San Francisco ang punta natin ngayon. At congratulations. Yeah. <laughs> Yan, tara, come on. So dito na tayo sa ano, sa airport mga kainags, ano.
Ano
At nako, eh marami rin palang pasahero pagka ganitong oras na, no.
Ikaw pasalubong.
O, tara, sige, mauna na kayo, ma. Dito na ako. Saan ba tayo? Ah, dito. Ano, bali ang sasakyan natin ngayon, Air Canada, mga kainags. Ano, aeroplano sasakyan natin, Air Canada. Yan, doon tayo. Tara, let's go, let's go. Ha? Ah, <laughs> so, masaya tayo kay Mahal na Reyna, mga kainags. So, first time niya makaka, ano, makakapunta ng U S A uli.
Nakapunta na ako.
Hindi pa, sa panaginip, ha?
Hindi, dumaan tayo.
Ah, hindi, dumaan lang tayo doon.
Dumaan tayo, di ba?
Yan, yun yung loob ng airport, mga kainags, ano? Nakapunta lang daw si Mahal sa na Reyna sa airport. Dumaan. Saan ba tayo nung dumaan ka? Saan tayo nun?
Sa daan.
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi ka pa nakadaan doon.
Tayo.
So ngayon pa lang.
Nag-stop over tayo. Kailan?
Saan ba tayo nag-stop over? Hindi, sa airport lang yun eh. Ah, hindi ko nga.
Nag-stop over tayo last
Saan ba tayo nag-stop over nun? Tara, dito tayo. Yan, galing, no? Para tayong sa Ferris wheel, no? <laughs> Yan. Tayo. Naku, ang daming tao, ah. Tayo, dito tayo. Ah, maraming ano, mga nagche-check-in. So marami ding mga nagche-check-in ngayon, mga kainags, ano?
Alam na alam nila yun.
Oh, kabisadong kabisado ng bunsong prinsesa natin yung ano, yung yung ano, yung pupuntahan natin, ano? So yung bunsong prinsesa kasi natin, mga kainags, ano yan eh. Ah, gala. Mahilig mag-travel. Travel lang travel. Kaya every three months umalis yan, ano?
Every three months.
Every three months umaalis yan. Kaya <laughs> yung itong airport, kabisadong kabisado nyo na kung saan pupunta. Although tayo, kabisado na rin naman natin kung saan tayo pupunta. Eh di ba madalas na rin tayo nag-aalis, di ba? <laughs> Nag uh, outside Canada na rin tayo lagi, madalas. Yan. Ah, so marami rin tao, marami mga dumarating din ngayon, ano? Asa na ba yung bunso? Tara ma, daming tao, ano? Ma, wag mong <laughs> wag mong mawala sa mata mo yung bunso natin, ha. Yan. Ay, dito, dito, dito. Ano, magche-check-in muna pala tayo. Yan. Yan, oh. Kasama natin, isang check-in na lang yun, ma, no? Isang check-in na lang yun. Isang check-in na lang yata yun.
Kuya, may passport natin.
O, teka, teka muna, teka muna. Magche-check-in sila. Yung luggage daw nila. Yung luggage nila ay lalagay yata sa ano, no? Parang isusurrender. <laughs> Ako hindi na kasi <laughs> lalagay ko na lang sa taas ng eroplano, nakaganon. Yan. Kaya ayoko nagdadala ng mga mali-maleta, mga kainags, mga ganyan-ganyan. Ayoko nagdadala kasi parang ano eh, it's yung time kasi ano. Hindi katulad nito, especially pag mag-isa lang tayong umaalis. Ito lang, pagbaba natin sa eroplano, dire-diretsong baba na tayo. Hindi na tayo maghihintay para yung umiikot para kunin mo yung bag mo, di ba? Pagka baba ng eroplano, alis na kaagad tayo. So medyo mahaba rin ang pila ngayon, ano? Dami ring mga paalis. Yeah, so tapos na, no? Nakapag-check-in na tayo mga kainags at dito na tayo, pipila na tayo rito. Yan, so mayroon na rin tayong ticket, nakakuha na yung bunso natin. Sana pagpunta natin, ano, pagdating natin sa, sa San Francisco, sana ano, no, yung walang walang usok, 'di ba? 'Di ba may sunog sa Los Angeles? So sana pagdating natin doon ay walang ano, walang usok. Okay sana, ano. Ha, sobra sobrang excited na naman mga kainags, ano, dahil meron na naman tayong adventure na gagawin ng ilang araw sa Lo, sa ano, San Francisco, California, U S A, America, America. Yeah. <laughs> Hindi ako makasigaw dito, gusto kong sumigaw eh. Daming tao lang eh. Weird. So nailagay na nila mahal na reyna at ang bunso natin yung luggage nila doon mga kainags. So nai-surrender na. So yan, kung nakikita nyo si mahal na reyna, wala na siyang dalang maleta. So tayo, merong backpack, ayan. So ngayon papunta na tayo doon sa, hindi ko alam ano, follow the leader. Susundan natin yung bunso natin. Yan. Ah, doon tayo yata pupunta man, no? Yan. Pero nung nakaraan, nung pumunta ako ng Los Angeles, hindi ako pumunta rito eh. Hindi ako pumunta rito, no? Parang, parang doon yata ako pumunta sa dulo. Parang sa immigration na kagad ng U S A. Pero tingnan natin. Dito tayo tinuro eh. Yan. Yan, bale, na, inano yung bag natin, ano, uh, in-interview tayo doon kasi meron sila nakitang ano, yung gunting nating maliit kasi kailangan i-check nila, yung double check nila kasi nakita sa x-ray. So ngayon, okay naman daw yon. At nandito na tayo sa loob mga kainags, ano. Nandito na tayo sa loob ng, yan kung saan tayo hahanapin natin yung ano natin, yung airport number.
<laughs> Airport number, ano. Yan, paunahin natin sila. Dito lang tayo. Susundan, susundan lang natin kasi sila. Kasi pag ako ang nauna, baka mamaya dire-diretso ako. <laughs> Tapos sila, na, di ba?
Prior to boarding Air Canada flight to Vancouver, we would like to inform you that we will be boarding this flight by zone number.
Kaya mahirap na para alam natin yung sinusundan natin kung nasaan. Yan, so medyo maraming tao ngayon mga kainags, ano?
Your zone number is indicated on your boarding pass.
Napapansin nyo, ayan, oh.
If a zone is not printed on your boarding pass, we invite you to board when all zones are called.
Yan.
Please have your passports ready for presentation.
Ay, so okay na, nakalusot na tayo. Alam ko, pupunta pa tayo sa ano eh, sa U S, yung sa ano, uh, custom ng U S para interviewin tayo.
Thank you for choosing Air Canada. Avant de procéder à l'embarquement du vol d'Air
Ano? Anong feelings ma? Feeling, nothing more than feeling. Yeah, so siyempre, sobrang excited. Kasi nung, nung nakaraan kasi, ulitin ko ulit mga kainags, ano, yung mga nakaraang previous vlog natin, nasabi ko na rin to dati. Kasi dati, dapat <laughs> pupunta kami sa Las Vegas ni Mahal na Reyna. Kasama yung dalawang prinsesita natin last uh, June twenty twenty. Kaya lang ang problema, nagkaroon ng pandemic, hindi natuloy. Yun, yun, yun sana yung unang uh, punta namin ng U S A. Yan, kaya lang hindi natuloy. Pero ngayon natuloy na. Kaya si Mahal na Reyna, oh. Nahanap ako eh. Oh. Nakalaan talaga. Excited na excited na. <laughs> Ayun oh. Hello. Ma, come here. <laughs> Bale, pupunta na tayo ngayon sa parang, basta hindi ko alam, sundan natin to siyan. Sundan natin yan. Yung bunso natin. Ma, tara. Baka mawala ka. <laughs> Wala tayong ticket. Maghahanap muna tayo ng kape mga kainags. Ano, nakita na natin yung ano natin, pwesto kung saan tayo sasakay ng eroplano. Ngayon ay naghihintay na lang tayo hanggang alas siyete. Bali ano pala, uh, from Edmonton, diretso tayo ng Vancouver. Tapos Vancouver to San Francisco. Yan, bali may stopover tayo sa Vancouver. Maghahanap lang ako ng ano, coffee tsaka hot chocolate. Para kay Mahal na Reyna yung hot chocolate. Ito yung pinakamasarap eh, no, yung paalis ka na. Papunta ka sa isang lugar na hindi mo pa napupuntahan. Papunta ka sa isang lugar na pinapangarap mong puntahan dati. Tapos ngayon, ito na yung moment na yon. Ang sarap sa pakiramdam, ano, na matutupad na yung pangarap mo, di ba? Parang dati lang eh, di ba? Nangangarap-ngarap ka lang eh. Pero ngayon, ma- mangyayari na mga kainags, ano? Makakapunta na uli tayo sa Amerika, Amerika, Amerika! <laughs> Hindi ako makasigaw, gusto kong sumigaw, pambihira. Ay, teka, hanap muna tayo ng coffee mga kainags, ano? Parang hindi ko, parang lampas na yata ako ah. Saan ba rito yun? Mukhang tingin tayo dito, doon yata sa dulo, tingin tayo doon sa dulo. Tingin tayo doon sa dulo. Coffee, Tim Hortons mga kainags, ano? Pag walang Tim Hortons, pwede naman Starbucks. Depende kung ano yung una nating makikita. Yeah, so meron tayong nakitang bilihan ng kape rito mga kainags, ano? Dito lang pala. Nadaan ako kanina, nalampasan ko pa.
Yung kape ni Mahal na Reyna mga kainags, yung cappuccino. Yan. Tapos hinihintay ko na lang yung kape natin. Kapeng bar, ano, uh, black coffee. Ka- Cafe Americano. Yan. Dahil pupunta tayo sa Amerika. <laughs> Bira. Init. <laughs> So nandito ang pait ng alin, cappuccino. Yan, napapaitan si Mahal na Reyna sa cappuccino. <laughs> Ah, grabe, napa-exercise ako nang wala sa oras doon. Ang layo ng nilakad ko mga kainags, ano? <laughs> Pero okay lang yan, ganun talaga eh. Kaya lang kulang kasi tayo sa tulog eh. Ang tulog lang siguro natin isang oras, isang oras lang yon. Humigit kumulang isang oras. Tulog. Puyat. Walang tulog eh. Gusto kong umidlip, kaya lang parang dahil sa excitement, hindi ako makatulog mga kainags, ano? Ubusin ko muna tong kape natin, baka doon na lang ako matulog sa eroplano. Papuntang Vancouver, tapos Vancouver sa San Francisco. Doon na lang ako babawi ng tulog. Yeah, so tara mga kainags, ano? Check-in na tayo. Punta na tayo sa Vancouver. Ah, so doon na tayo mga kainags, ano? At nako. Ah, sa baba tayo. Yan, sa baba tayo. Yun. Hindi na. Sakay na tayo sa ano, sa eroplano. Welcome to San Francisco, California, U S A, America, America.
Welcome. Wala pa. Aray, aray, aray.
Yan.
Wala pa nga.
<laughs> Hindi, welcome na natin eh habang maaga. Excited eh, bihira. Yan, so sakay na tayo sa eroplano mga kainags, ano? Pasok na tayo sa eroplano. Welcome aboard. Papuntang Vancouver. Kasi nung, nung, nung pumunta ako ng Los Angeles mga kainags, direct flight ako from Edmonton to Los Angeles na kaagad.
Direct flight.
So bali ang nagastos namin sa trip na to, tatlo kami, para kasama na yung, kasama na yung hotel mga kainags, ano, two thousand three hundred yata, ganon. Medyo mura kasi nga meron tayong stopover, tsaka package. two thousand three hundred, tatlo kami. Diba? Mura na yun, no? Saan ba tayo? Nako. Mukhang sasakay pa tayo sa ano, ah, sa, ay hindi, ito pala oh. Ito yata. Sasakay tayo rito sa maliit na eroplano, ano? Ayan oh. Ah, dito, dito. Dito ba? Tama, dito nga. Ba't pa, parang first time ko na sumakay ng ganito, no?
Parang sa ano?
Parang sa San Jose Occidental Mindoro lang, mauna ka ma.
Sa S M, oo, S M.
Kaya dito tayo. First time ko na lumabas na aero, ng ano, tapos sasakay na eroplano, no? Yan, tayo. Yan, dito na kami sa loob ng eroplano.
Tara, baba na sa Vancouver. Woo! Ay, welcome to Vancouver mga kainags, ano? Isang oras at kalahati yata yung biyahe natin. Tapos maghihintay pa tayo dito ng ilang oras, papunta naman sa San Francisco. Tambay muna tayo dito. Ano, enjoy? Mahal na reyna, nakatulog si Mahal na Reyna kahit papaano mga kainags, ano? Ako naman, idlip lang. Idlip lang, pero importante naka-idlip kahit papaano. Ah, nakakuha tayo ng energy. Yan, tayo.
For Air Canada Flight two zero two with service to Calgary.
Pag ako lang, pag ako lang mag-isa mga kainags ang bumibiyahe, ano, mas gusto ko yung ano, yung direct flight.
All customers should now be on board through gate C forty-four.
Ayoko ng ano, ayoko ng connect connecting flight kasi medyo matagal, ano. Pero okay lang 'yan kasi kasama naman natin si Mahal na Reyna tsaka yung bunsong prinsesa natin.
Mesdames et messieurs, ceci est l'annonce de l'embarquement pour le vol Air Canada deux zéro deux à destination de Calgary.
Yan, pero pag ako, talagang direct flight ako kasi ayoko nang naghihintay sa mga biyahe-biyahe.
Tous les clients sont priés de se présenter immédiatement à la porte C quarante-quatre.
Katulad nung ginawa natin sa Los Angeles. Tara.
Ladies and gentlemen, this is the final boarding call for Air Canada Flight two nine two with service to Winnipeg.
So ang bilis talaga tumubo ng bigote pagkakulang ka sa tulog mga kainags, ano? Pagpuyat, no? Pero okay lang yan, dagdag pogi points yan. Yung medyo lumalabas-labas yung bigote, pampadagdag gwapo yan mga kainags, eh, no?
All customers should now be on board through gate C forty-five.
Ahit pogi na nga eh.
Mesdames et messieurs, ceci est l'annonce de l'embarquement pour le vol Air Canada deux neuf deux à destination de Winnipeg.
<laughs> Umagang umaga eh, mabubuisit pa eh, no? <laughs> So alas otso ng umaga rito sa Vancouver mga kainags, ano?
Tous les clients sont priés de se présenter immédiatement à la porte C quarante-cinq.
Hmm. Yan, good vibes lang tayo ah. So tara na mga kainags, ano, punta na tayo doon sa kung saan yung eroplanong sasakyan natin. Excited ba, mahal? Siyempre naman. Nakatulog ka ba ng maayos sa eroplano? Hindi. Bihira, lakas mo humagok, hindi, hindi ka pa nakatulog ah. <laughs> Ikaw, lakas mo kaya humagok kanina. <laughs> Pagod eh, tsaka kulang, walang, walang tulog eh, no? Pipila pa tayo, mahaba pila. Ayun. Ito na yata yung sa ano, yung custom papuntang U S. Ayan mga kainags ah. Ayan, doon, yung linya. Ah, boarding pass pala. Thank you. Yan. Ano pala yon, boarding pass pala mga kainags. Wala pa tayo doon sa ano, sa immigration, yung interviewin tayo, wala pa. Papunta pa lang siguro tayo. <laughs> Yan.
Hindi kasi iba yung iba yung ginawa ko nung nag-direct flight tayo papuntang uh, Los Angeles mga kainags, ano. Kaya medyo at least, 'di ba, na-i-share ko sa inyo. Kasi nung ano, nung nasa Edmonton tayo, iba yung diretso na agad ako sa ano eh, sa in, sa immigration ng ano ng U S. Wala kasi tayong ano no, stopover. Pagpasok ko ng Edmonton Airport, check-in, diretso sa yun na, interview na sa ano, immigration ng U S. Tapos sakay ng eroplano papuntang Los Angeles na tayo. Ganun yung nangyari sa akin nung pumunta ako ng Los Angeles nung nakaraan. Siyempre iba to kasi may connection. Connecting flight, iba to. Okay, which is nag okay naman dahil na-experience natin, di ba? Ganda nito. Tunay kaya to? Vancouver, duty free.
U S A.
Yan, dito tayo. Ah, ito, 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 ito. U S connection. Ah, ito na. Dito na tayo magpapaano ng ano, check ng gamit. Dito na che-checkin yung baggage uli natin, ano. Yan. So, na- na-hold uli yung bag natin, ano. Hihintayin ko lang kasi i-check nila yung ano doon, yung gunting na naman siguro. Ayan, pero nakuha na natin yung isang bag natin. Okay naman to. Si Mahal na Reyna. Yung bag mo, ma, nandito din? Ah, baka may matulis o yung mga liquid. To double check yan. Oh, yung bag ko, ata. Yung bag ko, mga kainags, ano, pagdating doon, hindi na binuksan, iniscan lang. Siguro yung kasi chinek na yung bag natin doon sa Edmonton, di ba, pag alis natin. So, hindi na siya binukalkal, hindi na in-examine. Pag-scan, nakita siguro doon yung information, good to go na. Yan, dito na tayo mga kainags, ano. Dito naman tayo ngayon. Ay, ayun yung immigration ng U S. Dito tayo. So, okay na tayo doon sa immigration, no? Yung passport lang natin, okay lang. Siguro wala pang isang minuto. Wala pang isang minuto, chinek lang, ayos na. Iba rin talaga pag may mga record ka na, na nakaalis ka ng Canada, no? Especially pag nakakapunta ka na ng mga U S, may mga record ka na, mabilis na mga kainags, ano? Chinek lang, wala pa isang minuto, kasi tatlo kami, wala, wala nang isang minuto. Sabi, good to go. Enjoy your trip in U S, sabi gano'n. So, nandito na tayo sa loob mga kainags, ano? Dito na tayo sa loob ng, nako, papuntang U S. Yan. Ako, bumibili pa ng pabango tong dalawa na to. Yan. Tara. Nakita na natin yung pwesto natin mga kainags, ano, kung saan tayo sasakay. Ngayon, bibili muna kami ni Mahal na Reyna ng pagkain. Nagugutom na kami. Wala na kaming kulang na kami sa tulog, tapos sa gutom pa kami. Kaya importante meron tayong laman yung tiyan natin kahit papaano mga kainags, ano, para meron tayong energy kahit kulang tayo sa tulog. Yan. Alas onse pa yung ano namin, alas onse. Ngayon ay alas otso trenta pa lang ng umaga, alas onse, alas onse yung biyahe namin papuntang San Francisco. So yan mga kainags, ano, ito yung order natin, nakuha na natin, ano. Doon na natin kainin sa upuan. Yan, so tara mga kainags, ano, San Francisco na tayo. Dito tayo. Yan. Lipad na tayo. Ay, the waiting is the end. Yung <laughs> Barok. Barok ang English eh.
Destination de San Francisco.
Yon, eto na. Eto na. Pasok na tayo mga kainags, ano? Pasok na tayo sa eroplano. We're going inside of... We're going inside of the plane. Going to San Francisco, U S A. America, America. Yan. <laughs> Over. <laughs> Pasensya na kayo. Over, over excited. Eh. Sorry, ah, napakanta ako. Pagbigyan nyo na ako mga kainags. Masaya lang. Sobrang saya lang. <laughs> Yan, papasok na tayo sa eroplano rito. Yan, dito na tayo sa eroplano mga kainags.
Flight five sixteen service from Vancouver to San Francisco.
Sa loob na tayo. San Francisco na.
Just finish up the final boarding. Cargo doors are closed. We'll be underway here. Uh,
Parang nadidiri ka pa sa akin, ha? Mihira ako sa'yo. Yan.
Cabin crew, please prepare doors for departure and cross-check. Thank you.
Yeah, so mga kainags, ano, pababa na tayo. Yun, nako, lalapag na tayo mga kainags sa San Francisco. Excited na talaga. Yun, touchdown na tayo sa San Francisco mga kainags, ano? Yes, ma. Nakatapak ka na sa, sa Amerika. Congratulations, ma. Ma. Congratulations. Mukhang timang. Yan, so bali, dalawang oras yung biyahe natin magmula dun sa Vancouver hanggang sa pagbaba natin ng eroplano dito sa San Francisco.
Smoking is not permitted. Airplane mode may now be turned off. Before leaving, please ensure you have all of your
Two hours. Yun, mga kainags, ano? Andito na tayo. Nako. Welcome to San Francisco, California, U S A, America, America. Yan. <laughs> Hindi, masaya lang tayo mga kainags, ano? Muli tayo nakatapak sa Amerika. O, ito na. Andito na tayo sa Amerika. Pwede ka na magsisigaw, maglulundag dito. Sa sobrang tuwa. Yan. <laughs> Natupad na ang pangarap natin, lalong-lalo na ikaw, na makatapak sa Amerika. Yun. <laughs> Umalis kami kanina doon sa Vancouver, eleven thirty-seven or thirty-eight mga kainags, ano. Tapos dumating tayo dito sa San Francisco ngayon ng one thirty. Ayan o, welcome to San Francisco. Na. Ayun, doon na tayo. Kunin natin mga baggage nila. Ayan. Ayan, bali doon natin hintayin yung mga bagahe mga kainags, ano. Ayan, si Mahal na Reyna yan. Oh. Tapos ako nandito lang ako nakaupo. Pahinga.
Ayan, umaandar na yung ano, yung carousel. Nakuha na ni Mahal na Reyna yung ano niya, oh. Kanyang maleta. Ano, let's go. Oh, hawakan mo na to. So tara mga kainags, ano, para na tayo ng Lyft o Uber sa labas. So, merong lift doon mga kainags, ano. Doon tayo. Pagka papara kayo ng Lyft or Uber sa baba mga kainags, ano, nasa basement. Dito, dito. Yan, hindi doon sa labas ha. Dito sa basement. Ha? Oo. Yan. Tara, let's go. Kung mag-isa na naman ako dito, sigurado hindi ko naman makikita yung lift. <laughs> Sinusundan lang natin yung bunso natin eh. Ayun, dito pala sa basement mga kainags, ano, sa basement. Yan, dito, dito, dito. Kasi lalabas na sana ako dun sa ground floor kanina eh. Pala sa basement, nasa basement pala yung itong ano, itong Uber. <laughs> Ang bihira. Ay, tapos mag-elevator pa pala, ano? Ma, ayun. Ah, elevator. Bihira, ligaw-ligaw na sana ako. Yan, pag nandito na kayo, pindutin nyo to mga kainags, so number five. Level five. Dito yung parahan ng lift. Nako, ligaw-ligaw na naman sana ako nito sigurado. <laughs> Tara, saan ba tayo? Saan ba rito? Level five parking. Dito. Wow. Wow, grabe. Ang sarap naman ng klima rito. Walang kay snow-snow. Kita nyo naman, parang Pilipinas lang na Disyembre mga kainags. Oh. Ma, dito na tayo. Welcome sa San Francisco, California, U S A, America, America. Hindi ako makasigaw, ang daming tao. Baka mapadeport tayo sa Canada. <laughs> Bihira. Yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo yung mga susunod nating kabanata. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message mga kainags, at hanggang sa muli.